Yumuko siya sa harap ni Ryu, humihingi ng tawad sa hindi pagkakaalam sa kanya kanina at nagmamakaawa para sa awa. Malamig na tumanggi si Ryu. Sa mga luha sa kanyang mga mata, itinaas ng tagapanayam ang kanyang ulo at bago siya makapag-react, ang ulo ng tagapanayam ay tumama sa lupa na parang kumpol ng ubas. Gumulong palayo at ito ay huminto sa mga paa ng Black Flame Dragon. Nang makatagpo ng kanilang mga tingin, nakaramdam ang Black Flame Dragon ng biglang panginginig ng takot at sinabi sa sarili, ito ang tunay na Black Scythe. Siya ay nasa ibang antas. Gayon din, hindi pa nakita ng Black Flame Dragon ang pag-atake na nagtapos sa buhay ng tagapanayam. Ang tanging nakita niya ay ang ulo na nahulog matapos niyang igalaw ang malaking scythe na iyon. Pagkatapos ay sinabi ni Ryu sa Black Flame Dragon, ngayon ay ikaw na lang at ako ang natitira. May ideya ka ba kung ano ang balak kong gawin? Kung mayroon kang huling mga salita, ngayon na ang tamang oras. Nagtipon ng lakas ng loob ang Black Flame Dragon upang mapagtagumpayan ang kanyang takot at naglakas loob na magsalita, hindi ko nasayangin ang oras sa halatang pagmamakaawa para sa awa, sabi ni Ryu na may ngiti. Talaga? Seryosong tanong ng Black Flame Dragon. May gusto akong itanong nang makilala kita. Bakit mo ako pinatay ng 5 beses sa ika-4 na round? Naging mausisa ako, sabi ni Ryu. Ang dahilan ay simple. Gusto kong kontrolin ka, sagot ng Black Flame Dragon na nagulat. Kontrolin ako? Pero bakit? Tanong ni Ryu. Dahil sa lahat ng mga tao na nakita ko noon, tila may kakayahan ka. Kailangan kong alisin ang kompetisyon. Sa sandaling iyon, isang pakiramdam ng ginhawa ang bumalot sa Black Flame Dragon na parang naalis ang 3 araw na pagkapigil. Sa wakas, nawala ang kanyang mga pagdududa. Pagkatapos ay sinabi ni Ryu, may iba ka pa bang tanong? Kahit na patayin kita ngayon, wala kang pagsisisi, di ba? Ang Black Flame Dragon ay desperadong gustong humingi ng awa. Ngunit nang makita ang manager na namatay kaagad pagkatapos ng kanilang pagmamakaawa, naramdaman niyang hindi ito matalino na gawin. Pagkatapos ay sinabi niya, maaari ba akong magtanong ng isa pang bagay bago matapos? Ano iyon? Tanong ni Ryu. Bakit mo ako gustong patayin? Ano bang nagawa ko? Sagot ni Ryu, dahil basura ka. Ako? Ano bang nagawa ko? Nagulat na tanong ng Black Flame Dragon. Hindi ka ba nandito para patayin ang babaeng iyon? Oo, pero wala pa akong nagagawa. Nagtampo si Ryu at sinabi, wala ka pang nagagawa? Naging tagapanood ka lang sa buong oras na ito. Ang pagiging tagapanood ay kasalanan din. Ngayon, naiintindihan mo na ba kung bakit ka nararapat na mamatay? Hindi sumagot ang Black Flame Dragon, ngunit ang kanyang ekspresyon ay nagpakita pa rin ng kakulangan sa pag-unawa. Pagkatapos ay huminga si Ryumin at sinabi, sige, bibigyan kita ng pagkakataong makaligtas.
Hindi tulad ng mga scam, ang tanging kasalanan mo ay ang pagiging tagapanood. Talaga? Masayang tanong ng Black Flame Dragon. Ngunit tinapik ni Ryumin ang lupa gamit ang kanyang pang-ani. I-empty mo ang lahat ng mayroon ka dito. Maaaring hindi malinaw ang mga salita ni Ryu, ngunit masunurin na inilabas ng Black Flame Dragon ang mga bagay mula sa kanyang imbentaryo. Siyempre, mas mahalaga ang kanilang buhay kaysa sa mga walang kabuluhang pag-aari. Kumislap ang mga mata ni Ryumin habang tinitingnan ang mga bagay na nakalatag sa harap niya at sinabi sa sarili, mayroon pala siyang kapaki-pakinabang na koleksyon. Orange Marrow Stone, Yellow Marrow Stone, mga kagamitan na maaaring ibenta, at iba pa. Bagaman wala siyang mga bagay na kasing bihira ng black gold ore, ang mga kayamanang ito ay lumampas sa inaasahan. Mabilis na nagsalita ang Black Flame Dragon, maingat na sinusukat ang reaksyon ni Ryumin. Na-empty ko na ang gear at ang pang-ani na ginagamit ko. Ito na lang ang natira, wala nang iba. Inisip ng Black Flame Dragon na hindi nasiyahan si Ryumin. Ngunit sa katotohanan, 99% na nasiyahan si Ryu at sinabi sa sarili, kung ibebenta ko ang lahat ng mga bagay na binili niya mula sa tindahan, makakakuha ako ng 2,000 ginto. Kinuha ni Ryumin ang ilang marrow stones at ilang piraso ng kagamitan, itinatago ang mga ito sa kanyang imbentaryo. Nagulat ang Black Flame Dragon at sinabi, hindi ka nakukuha ng iba? Walang kailangan, maaari mong itago ang mga iyon. Ang ilan sa mga kagamitan kasama ang pang-ani ay hindi maibebenta dahil hindi ito binili mula sa tindahan. Pagkatapos, tumingin si Ryumin sa iba pang mga bangkay at sinabi sa sarili, walang silbi ang maghanap sa kanila dahil sa mga nakaraang round, alam na ni Ryu na wala silang mga mahalagang bagay. Iyon ang dahilan kung bakit pinatay niya ang mga ito ng walang pag-aalinlangan, hindi tulad ng Black Flame Dragon. Siyempre, maaari sana siyang kumuha ng ilang barya mula sa kanila, ngunit kahit na pinagnakawan niya ang kanilang mga bagay bago sila patayin, hindi basta-basta susuko ang Black Flame Dragon. Pagkatapos, tumingin ang Black Flame Dragon kay Ryumin na may halo ng pananabik at pag-aalala at sinabi, kaya, ibig sabihin ba nito ay isasalba mo ang aking buhay tulad ng ipinangako? Oo, isasalba kita, sagot ni Ryu. Ang pangako ay pangako. Masaya ang Black Flame Dragon at sinabi, salamat, maraming salamat. Ngayon, mamuhay ka ng maayos. Kung itatapon mo ang kanilang mga katawan o hindi, nasa iyo na iyon. Sige, sagot ng Black Flame Dragon. Ngunit nagpasya si Ryu, alagaan mo ang babae. Gusto sanang mag-alok ng tulong ang Black Flame Dragon, ngunit sinalubong ito ng isang paggalaw ng kamay na tila nagtataboy. Kalimutan mo na, paano ako makakapagtiwala sa isang katulad mo? Umalis ka na.
Oo, naiintindihan ko, sagot ng Black Flame Dragon. Pagkatapos ay nakaramdam siya ng alon ng ginhawa na bumalot sa kanya at sinabi sa sarili, "Ha, buhay pa ako. Akala ko tapos na ako, pero talagang iniligtas niya ako." Sinabi rin niya na ang itim na pang-ani ay lumabas na mas makatawid kaysa sa inaasahan niya dahil inasahan niyang mawawala ang lahat ng kanyang kagamitan. Ngunit hindi iyon nangyari dahil kinuha lamang ni Ryu ang ilang hindi kilalang bato at ilang kagamitan na binili mula sa tindahan. Patuloy na sinasabi ng Black Dragon sa sarili, "Salamat, natapos ito ng ganito. Ang pagsasakripisyo ng ilang bagay para sa aking buhay talagang sulit." Pagkatapos ay huminga siya ng panibagong ginhawa, nagpapasalamat sa kanyang swerte, ngunit bigla siyang nakaramdam ng kaunting kawalang sigla at ang kawalang siglang iyon ay naging nag-aalab na pagkabigo. Kahit na isang bahagyang galit ang nagsimulang umusbong sa kanyang kalooban at sinabi sa sarili, "Talaga bang nararapat ako dito? Nawala ba ang lahat ng aking mga bagay dahil nanood lang ako habang gusto nilang patayin ang babaeng iyon? Parang hindi ito makatarungan." Pagkatapos ay tumingin siya kay Ryu at sinabi sa sarili, "Mukhang sobrang mahina mula sa likuran. Kahit na siya ang makapangyarihang Black Scythe, hindi ba siya mamamatay kung sinaktan ko siya mula sa likuran?" At hawak niya ang pang-ani sa kanyang kamay at sinabi sa sarili, "Ano ang dapat kong gawin? Ito na ang pagkakataon ko. Dapat ko bang ipagsapalaran at ambusuhin ang walang depensang Black Scythe? O dapat kong maging maingat at bumalik?" At hindi nagtagal ang kanyang desisyon. Pinigilan niya ang kanyang hawak sa pang-ani, nararamdaman ang agos ng lakas. Sinabi sa sarili, "Kung mapapatay ko ang isang mataas na antas na manlalaro tulad ng Black Scythe, isipin mo kung gaano kalaki ang magiging pagtaas ng aking stats." Pagkatapos ay maingat siyang lumapit sa likuran ni Ryu. Habang sinasabi sa sarili, "Huwag mo akong mapansin, pakiusap, huwag mo lang akong mapansin." Sa isang iglap, itinaas niya ang pang-ani at sumigaw, "Mamatay ka, anak ng isang puta." Sa isang malakas na swing, ibinagsak niya ang pang-ani at bumagsak si Ryu sa lupa at sinabi, "Talagang napatay ko ang Black Scythe, ganun lang." Pagkatapos ay sumabog siya sa nakakalokong tawa, nalasing sa nakakapreskong saya na nagsasabing, "Totoo ba ito? Ang Black Scythe, isang simpleng level 10, pinatay ka? Nahulog ka sa akin? Tanga! Bakit ka bumalik sa isang katulad ko? Kahit ang isang tanga ay hindi gagawa ng ganitong kamangmangan."
Ngunit bigla siyang nakaramdam ng pag-aalala at sinabi, "Bakit wala akong natanggap na mensahe na nagpapakita ng pagtaas ng stats?" Karaniwan kapag pumatay siya ng isang tao, agad nalilitaw ang mensahe. Hindi niya alam kung ano ang nangyari. Ngunit bigla niyang narinig ang boses ng isang tao at nang lumingon siya, nagulat siya at lumaki ang kanyang mga mata at bumuka ang kanyang bibig. Si Ryu pala iyon. Pagkatapos ay sinabi ni Ryu na may ngiti, "Bakit ka nagulat? Nakakita ka ba ng multo?" Si Shim Hyung ay nag-stutter, walang masabi at sumigaw. "Sandali, ano? Sigurado akong napatay kita." At sinabi niya sa sarili, "Mayroon bang mystical power of resurrection ang Black Scythe o nakikitungo siya sa isang spectral na nilalang?" Pagkatapos ay tumingin ang Black Flame Dragon sa dapat sanang bangkay ng Black Scythe. Ang bangkay ay misteryosong nawala. Walang natirang bakas ng dugo na para bang ang madugong tanawin ay hindi higit sa isang panandaliang panaginip. Sinabi ni Ryu sa kanya, "Ang napatay mo ay isang clone ko lamang." "Clone?" Nagtanong ang Black Flame Dragon na nagulat. "Oo, ang kakayahan ng Doppelganger Rune ay nagbibigay daan sa paglikha ng isang clone na katulad ng sarili, kahit na wala itong kakayahang makipaglaban," dagdag pa niya. Mukhang kahit na walang kakayahang makipaglaban, ang clone ay napatunayan na lubos na epektibo. "Iyon ay isang mahalagang pagsubok," sabi ng Black Flame Dragon na nagalit. "Niloko mo ako," nagalit si Ryumin nang makita ang Black Flame Dragon na nagngangalit ang mga ngipin sa nakikitang pagkabigo at sinabi, "Bakit bigla kang nagiging biktima? Ako ang tunay na biktima dito. Halos nawasak ang aking ulo, alam mo ba?" Galit na sinabi ng Black Flame Dragon, "Ikaw ang biktima. Ikaw ba ang unang nagbanta sa akin at kinuha ang lahat ng aking..." Tila nagalit, itinaas ni Ryu ang kanyang scythe. Kasabay nito, naguluhan ang paningin ng Black Flame Dragon at nagtanong sa sarili, "Anong nangyayari? Bakit biglang hindi sumusunod ang aking katawan?" Sa kanyang huling mga sandali, nanatili siyang walang kaalaman sa paparating na kapahamakan at nagsimula ng gumulong ang ulo ng Black Flame Dragon sa lupa. Nang sumunod, natagpuan ni Ryu ang sarili sa gitna ng tahimik na paligid. Wala nang ibang manlalaro ang buhay. Satisfied, pinakawalan ni Ryu ang Trace Eraser skill sa paligid. Sa isang kisap mata, lahat ng bakas ng marahas na eksena, mula sa tatlong walang buhay na katawan hanggang sa mga labi ng pagdanak ng dugo, ay naglaho na parang wala. Para sa sinumang hindi nakakaalam, halos imposibleng isipin ang lugar na ito bilang isang dating labanan.
Maliban sa isang tao, lumapit si Ryu sa nag-iisang natira. Ang babae na may itim na bag sa kanyang ulo, ang nag-iisang nakaligtas at hindi sinasadyang saksi. At tinanong niya, "Maaari ba kitang makuha ang atensyon?" Hindi tumugon ang babae. Hindi siya kumilos, tila parang isang walang buhay na katawan. Tinanong ni Ryu, "Bakit hindi ka umupo sandali? Tumigil ka na sa pag-arte." Sa tahimik na pagtanggap, dahan-dahang umupo ang babae. Nakatago sa likod ng bag, hindi nakikita ang kanyang mukha, ngunit halos naisip ni Ryu ang kanyang kahihiyan. At siya ay nag-stutter, "Paano mo nalaman na nagkukunwari akong walang malay?" Sa isip ni Ryu, parang bukas na aklat ang kanyang mga iniisip, ngunit maingat na iniiwasan ang direktang pagsagot sa kanya. At sinabi niya, hindi matalino ang subukang linlangin ang isang manlalaro. Sinabi niya, "Humihingi ako ng tawad." Pagkatapos ay nagtanong siya, ang kanyang mga kamay ay papalapit sa bag. "Nakakainis ito. Maaari ko bang alisin ito?" Mabilis na nakialam si Ryu, pinigilan ang kanyang pagtatangkang alisin ito. Nakamask siya para sa diskwento, ngunit maaaring makilala siya sa kanyang suot. At sinabi niya, "Hindi, iwanan mo ito hanggang sa umalis ako." Sinabi niya, "Sige." Pagkatapos ay tinanong ni Ryu, "Nauunawaan mo ba ang panganib na nandoon ka?" Tumango siya, ang takot ay naramdaman sa kanyang sagot. "Oo, nakakatakot hanggang sa hindi ko kayang buksan ang aking mga mata." Sinabi ni Ryu, "Pagkatapos kong tanungin ka ng ilang katanungan, aalis na ako. Maaari ka bang makipagtulungan sa akin?" Tumango siya at sinabi, "Oo." Pagkatapos ay tinanong ni Ryu siya, "Alam mo ba kung ilan ang mga customer? Ang kanilang mga mukha, naaalala mo ba ang bawat isa sa kanila?" Sumagot siya, "Apat sila at isa sa kanila ay nasa kalagitnaan ng 40. Naalala ko siya ng mabuti dahil nagkaroon kami ng pag-uusap, ngunit ang iba ay hindi ko matandaan." Batay sa testimonya ng babae, sinuri ni Ryu ang kanyang mga iniisip. Totoo na hindi niya talaga maaalala ang mga mukha ng iba. Ito ang nais ni Ryu na kumpirmahin kung naaalala ba niya ang kanyang mukha o hindi. Pagkatapos ay sinabi ni Ryu, "Naiintindihan ko. Ititigil ko na ang mga tanong dito." Nagtanong ang babae, "Ligtas na ba ako ngayon? Tapos na ba ang lahat, di ba?" Sa kanyang nanginginig na boses, mahinahon siyang sinigurado ni Ryu, "Oo, maaari ka nang umuwi ng payapa. Mahirap, ngunit kalimutan ang lahat ng nangyari ngayon. At huwag gawing mas masahol pa sa pamamagitan ng pag-uulat sa pulisya ng walang dahilan. May panganib ng paghihiganti." Tumango siya at sinabi, "Oo, naiintindihan ko." Dagdag pa ni Ryu, "Maaari mong alisin ang bag pagkatapos bilangin ang 10 segundo sa iyong isip. Naiintindihan mo ba? Huwag itong alisin bago iyon."
Pagkatapos ay nagsimula ang babae sa pagbibilang ng 60. Sa panahong iyon, ang tanging tunog ay ang pag-ugong ng bag sa hangin. Nang umabot ang countdown sa 60, inalis niya ang sako na nakabalot sa kanya. Ang kanyang mga mata ay nagmamadaling tumingin sa paligid. Tanging ang nakikita ay isang sira-sirang bodega. At nagtanong siya sa sarili, tiyak na hindi ito isang panaginip, walang bangkay, walang bakas ng dugo, at ang hindi kilalang tagapagligtas na nagpalaya sa kanya ay wala ring bakas. Ang mukha ng babae ay nagpakita ng pagkalito dulot ng hindi inaasahang senaryo at nagtanong siya, tiyak na hindi ito isang panaginip, ngunit habang siya ay naghihintay sa kanyang paglipat sa parallel world, isang hindi inaasahang mensahe ang lumitaw. Mula ito kay Juri at sinabi niya dito, Ryumin, halos hatingabi na, hindi ba? Nakakabahala ngunit nararamdaman kong magiging maayos ang lahat sa pagkakataong ito. Huwag mag-alala. Tara na. Ibigay natin ang ating makakaya.